Ito naman mga boss, para sa mga newbie na mason. So paggagawa ng batter board ng ating mga CHB, so kung wala pa tayong mga poste, katulad niya nakikita ninyo, meron pa tayong part na wala pang poste. So syempre mahihirapan tayo na magawa ng batter board. So ngayon bibigyan ko kayo ng madaling tips para sa paggagawa ng batter board, yung mabilisan lang. So bali ang ginagamit namin dito ito, bakal at tansi. Ayan oh. So sa halip na gumamit tayo ng kahoy, tansi na lang yung ginagawa or ginagamit natin. Hindi na tayo gumagamit ng mga kahoy kasi ang kagandahan sa tansi ay tuwid na tuwid talaga to mga boss. Ang gagawin mo lang, eh maglagay ka ng bakal sa baba at saka sa ibabaw, lagay mo ng tansi. Tapos yung puno niya, itama mo sa linyada ng CHB natin kung saan yung kanyang linyada, layout niya, hulugan mo. Pagkatapos ayos na, ang gagawin mo, lalagyan mo lang ng tansi yan. Sasabit mo lang dito yung tansi, adjust adjust mo na lang yan. So ngayon, ang babantayan mo na lang ay yung sukat. Okay? So kung 22, 22 yung layout nyo, 21, susukat ka lang sa CHB. Kinakailangan yung CHB natin, pag tinama nyo sa asintada, ay pantay na pantay dun sa tansi na ilalagay natin na pa-horizontal. Nang sa ganun, dun na lang kayo susukat sa CHB nung mga taas ng ating mga CHB. So ganun lang kasimple mga boss, eh, no? Katulad nito. Ayan, nakita nyo, hindi na kami gumamit ng kahoy. Ayan, tansi na lang mga bossing. Mas mabilis pa. Tapos, yung iba naman, pag may poste katulad niyan, mas maganda. Dahil hindi na kayo mahihirapan gumawa ng ganito mga batter board dahil meron na kayong mga poste, magle-level na lang, susukat, ayos na.